Alam niyo ba na New Zealand is one of the best in the world pagdating sa work and life balance? Sa New Zealand, hindi lang basta trabaho ang buhay. May generous leave policies. Imagine, umaabot ng 32 days ang statutory leave, plus may maayos na sick pay. Para sa mga parents, may 26 weeks na paid parental leave, so may oras talaga sila to spend time with their kids. Hindi yung one week lang tapos balik na agad sa trabaho. Bukod doon, malakas din ang cultural emphasis on leisure. Kumbaga, valued talaga nila ang downtime. Walang guilt kung mag-leave ka para magpahinga o mag-travel. Yung workplace culture nila, mas collaborative, mas pantay-pantay ang treatment, wala masyadong busing-busingan kaya less toxic at mas balance ang environment. At syempre, may universal healthcare na supported ng gobyerno. Ibig sabihin, may strong safety net for everyone's well-being kaya mataas ang public happiness at feeling of security. Eh bakit parang hindi makarelate ang Pilipinas? Well, bago siguro tayo mangarap ng work-life balance, mas okay kung mag-strive muna tayo sa work and pay balance. Hindi yung ang trabaho pang tatlong tao pero ang sahod pang isang empleyado lang.